Ang happy birthday na kapag inarabic mo lang siya ay Eid Milad o di kaya araw ng kapanganakan ko ngayon, isinelebrate mo ito sa makalawa, makatlo, hindi pa rin po ito ipinapahintulot sa pananampalatayang Islam. Bagkus, ito ay hindi isinagawa o naitala. Kahit susugin niyo po, mag-aral po kayo ng iba pang mga matandang kasulatan o katuruan, ni isang propeta magbigay kayo sa akin, hindi po ito isinagawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalawatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sa kaalaman ng lahat, ngayon po ay araw ng aking kapanganakan. Sa iba pang katawagan ay araw ng birthday. Masha Allah. Alhamdulillah. Napakarami ng mga tao na bumabati sa akin, particularly ang aking mga kapatid, ang aking mga malapit na kamag-anak at kaibigan na sila ay bumabati sa akin ng bilang pagbati ng kaarawan ng happy birthday. Ayan, sasagutin po natin yan. Napansin nyo ba na ako ay bilang isang Muslim ngayon, alhamdulillah, ang katuruan ay ang sinusunod ko ay ang Sharia ng Islam, ang batas ng Islam. Sa pananampalatayang Islam, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Yun ay ang ibig sabihin, hindi nilikha ang tao dito sa mundo, hindi nilikha ang mga tao at ang mga jinn upang sambahin lamang ang iyong Panginoong Diyos na iyong tagapaglikha, na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang purpose ng tao dito sa mundo ay upang sambahin ang Panginoon. Wala nang iba. Yun lang ang purpose bakit mayroong tao at bakit mayroong yung mga ano, mga jinn, yung mga hindi nakikita, upang sambahin lamang ang ano, sambahin lamang ang nag-iisang tagapaglikha. Yun ang purpose ng tao. Ngayon, bakit nga ba hindi ako nagsi-celebrate ng aking kaarawan, ang aking birthday? Kasi haram po sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin, ipinagbabawal. Ipinagbabawal ang pagsi-celebrate ng isang Muslim sa pananampalatayang Islam. Bakit ipinagbabawal? Dahil ito ay hindi ipinag-utos ng tagapaglikha sa kanyang mga alipin, sa tao, maging sa propeta, ito po ay hindi nila isinagawa. Bagkus ito ay isang uri ng pagtatambal, shirk, na kung tawagin, ibig sabihin, pagsamba sa ibang Diyos-Diyosan ang ibig sabihin nun, na kapag binabala, may babala ang ano, ya ayyuhalladhina amanu, na may babala sa sangkatauhan o kayong mga mananampalataya, huwag niyong gayahin ang ginagawa ng iba.
Ganon mahigpit na ipinagbilin ng tagapaglikha sa mga taong mananampalataya, particularly sa mga Muslim, na ipinagbawal sa kanila ang pagsasagawa ng pagbe-birthday, ang pag-celebrate ng kanyang kaarawan. Bagkus ang huling propeta ay naitala na siya ay sumapit ang kanyang birthday o kaarawan, siya ay nag-fasting bilang pasasalamat sa kanyang tagapaglikha. Hindi siya nag-celebrate, kaya ipinagbabawal din sa Islam sa isang Muslim na i-celebrate niya at pumunta siya sa may araw ng pagbe-birthday, yung kasiyahan. Dahil sa Islam, bilang isang Muslim, dalawa lang po ang pinahintulot na pagdiriwang o selebrasyon sa pananampalatayang Islam, ang Eid al-Fitr at ang Eid al-Adha. Pagkatapos ng buwan ng Ramadan, kayo ay magsi-celebrate ng isang malawak na selebrasyon sa buong mundo kung nasaan ka mang lugar ngayon. At ang pangalawa ay pagkatapos ng pag-hajj, yung pagtitipon-tipon ng mga tao dito sa banal na lugar na sa Makkah. Yun po ang pinahihintulutan sa pananampalatayang Islam, dalawang malawakang pag-selebrasyon. Kaya ipinagbabawal ang pagsasagawa ng kaarawan o paghahanda sa inyong kaarawan dahil ito ay mahigpit na ipinagbabawal. Ito ay isang malaking pagtatambal, shirk sa Islam. Kaya alhamdulillah, ako ay nagpapayo sa aking sarili at lubusan akong natatakot sa aking Panginoong tagapaglikha na kinikilala na ito ay inuutusan niya ang kanyang mga nilikha na huwag niyo ika itong gagawin dahil hindi ito nakakabuti sa inyo. Bagkus kapag ginawa mo ito, magiging isang uri ito ng imbis na akala mo kapag nag-celebrate ka nito, nagpasalamat ka, nagpakain ka, is gantimpala yung makukuha mo. Hindi po ganun ang makukuha ng isang Muslim na magsasagawa nito. Kasi ipinagbawal sa iyo ito. Bagkus isa itong uri ng kasalanan, malaking kasalanan, akbar shirk, malaking kasalanan na magagawa ng isang tao. Kaya ipagpaumanhin niyo po ang hindi ko pagtugon sa inyo ng pasasalamat sa mga nagbati sa akin. Hindi po ako makakatugon sa inyo na makapagbati, lalong-lalo na sa aking ama, sa aking ina, sa aking mga kapatid. Inshallah, nandun nga yung tinatawag na bigyan ng respeto, respetuhin, pero ako, kaya ko kayong respeto kasi nga alam ko ang pananampalataya natin dati, kaya ko respeto. Kayo, hindi nyo naman alam ang aking pananampalataya bilang isang Muslim, paano nyo ako mairespeto? Kaya ako po ay nagbibigay ng paumanhin o nagbibigay payo, gumagawa ako ng mga video na ito upang sa gayon ay Maunawaan nyo ang aking sinasabi at maunawaan nyo ang aking pananampalataya bilang isang Muslim. Kasi sa Islam, yun nga, ipinagbabawal po ang pagsiselebrasyon nito. Kahit na tawagin ko man sa Arabic ito, na Eid Milad, hindi pa rin ito tatanggapin sa'yo kasi ang happy birthday na kapag in-Arabic mo lang siya, ay Eid Milad, o di kaya araw ng kapanganakan ko ngayon, isinelebrate mo ito sa makalawa, makatlo, hindi pa rin po ito pinapahintulot sa pananampalatayang Islam. Bagkus, ito ay hindi isinagawa o naitala. Kahit susugin niyo po, mag-aral po kayo ng iba pang mga matandang kasulatan o katuruan ni isang propeta magbigay kayo sa akin. Hindi po ito isinagawa. Kaya bilang isang Muslim, may takot ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, may takot ako sa aking tagapaglikha. Siya yung sinusunod ko, nagbigay siya ng batas dito sa mundo upang maging batayan ng mga tao. Yun lang po. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasensya na po kayo at hindi ko po kayo mababati ng pagbati na yan at ipagpaumanhin niyo po. Sana po maintindihan niyo.